Na yung pagta-tithes natin, kailangan na ibigay natin ng buo kasi minsan din po ay ganun din po kung hindi ko binibigay yung buo na ibinibigay na siya naman ang nagbigay sa atin ng mga pagpapala na yan.
Amen.
Bakit natin ipagdadamot sa Panginoon?
Amen. Lord, thank you so much. Thank you so much, Panginoon. Salamat po, Ama.
Tapos po yung ano, paano po natin magiging, paano natin, paano pa tayo makakalapit sa Panginoon? So, ang, ang parang nag-rema po sa akin, dapat po lumapit tayo sa Kanya at yung patuloy na yung gagawin natin yung mga inuutos ng Diyos at ganoon din po na yung ginagamit ni, ni Lord ay si, yung pastor po natin, kailangan na kailangan na sundin po natin yung pastor natin kasi kailangan natin magpasakop sa kanila kasi sila yung mga sila yung inuutosan ng Panginoon para ibaba yung mensahe na para sa atin.
Amen. Amen.
At yung patuloy na kailangan, kailangan po natin na yung paglapit natin sa Panginoon ay yung buong puso po, buong pagtitiwala natin. Kasi ang ang kampo na ito ay hindi po hindi po parang ritual lamang, sabi ni Pastora, ito ay babasagin talaga yung puso mo, babaguhin niya yung buhay mo. At yun nga yung mga revelation na hindi pa natin, hindi natin na na encounter ay may encounter natin doon sa camp ngayon. At yun po, ang dami ko pong natutunan doon kasi ang tagal, ang tagal ko pong hindi tumayo dito sa harapan kasi feeling ko, hindi ako karapat dapat na tumayo. Ganun po yung nasa isip ko noon, kaya hindi po ako tumatayo. Pero ang sabi ni Pastor Eric, sabi ni Pastor Alina, na kailangan mong gumalaw para lumago ka. Kailangan may gawin ka para para may, may para patuloy kang, para magpatuloy ka sa Panginoon. Hindi pwedeng, hindi pwedeng kainin ka ng mga pagsubok na yan. Hindi pwedeng kainin ka na ng mga, ng mga tao sa paligid mo kasi, kasi po nung last year po, parang napabarkada po ako, parang na napabayaan ko po yung, yung ministry ko, napabayaan ko yung, yung personal devotion ko, as in napabayaan ko, parang naramdaman ko po talaga yung panlalamig ko sa Panginoon. Kaya ngayon po parang gusto ko pong ibalik ni-restore ng Panginoon yung, yung relationship ko sa Kanya. Nung umattend po ako ng camp, yun lamang po.
Amen. Amen.